How did you manage to be so private?
Bawal ang marites.
Oh, totoo yun.
<laughs> Di ba?
Kasi nagkasabayan tayo. I mean, these were the 90s and you kept yourself, ang dami mong hits, pero pribadong buhay.
Di ba? Kuya Boy kasi, ganito yan eh. If you're contented dun sa sitwasyon mo as a performer, as a singer, hindi mo kailangan gumawa ng kung ano-anong bagay. Di ba? That's why they do it.
No, I appreciate what you're saying.
Di ba?
Yeah.
Kung ikaw eh, nandun sa estado ka, okay ka na ron. Tama na, huwag niyo na akong pag-usapan. Okay na ako rito. Then, you maintain the privacy.
Pero nung kapanahunan natin, wala kang crush na singer?
Crush na singer. Wala eh. Kasi,
Talaga? Huwag mo akong titigan ng ganyan, ha? <laughs>
<laughs> Ang mangyayari kasi doon, I always think at the back of my mind, yung mga anak ko.
Tama.
Always.
Yan ang anchor. Meron kang binabalikan kaagad, di ba? And I really appreciate this. Kasi ang leksyon, ang takeaway ko, ang kaya mong ipribado ay kaya mong ipribado.
Yes.
Kung gugustuhin mo.
Kung gugustuhin mo.
That's true. I mean, I learned that from you today.
Tama. Yes. Kasi, kung gusto mo rin lang, kasi, bakit ba pinag-uusapan, Kuya Boy?
Thank you for saying that. Oo. Uh-huh.
Kasi nga, gusto mo makita ka uli, di ba?
Okay.
Pero if you're contented, then that's it.
I get it. Anong dasal mo para sa OPM, Renz?
Para sa OPM, sana, ang gusto kong mangyari sa OPM, Kuya Boy, eh, bumalik yung mas maramdaming mga awitin. Na ngayon kasi, of course, millennials, that's the style today.
Okay.
I can't say na hindi maganda yon. Kasi yan ang uso eh.
Sana bumalik lang, no?
Sana bumalik lang a portion. A portion. All I'm asking is a portion nung mabibigat na awitin na mas hugot. Kuya Boy, ang mga kanta ng Pilipino, kaya nga nagugustuhan nila yung mga yan.
Oo. Oo.
They can relate to it eh.
That's true.
Ayos, Kuya Boy.
Amo, galing.
Thank you for...
Alam mo ba, ang dami-dami naming natutunan sa iyo ngayong hapon.
Yes, thank you.
Salamat.
Naku, maraming maraming salamat din, Kuya.
Thank you for sharing your time with us.
Of course.
At night tayo, Kapuso, please, support TiktoClock.
Yes.
Ang Tanghalan ng Kampeon, that's every day. That's every day.
Yes, it's every day.
Renz is one of the inampalan. Go ahead.
11:15 po hanggang 12 noon. Every day po yan. May bago po tayong singing contest. Lahat po ng mga gusto sumali, sali na po kayo. At February 21 po, may show po kami, OPM Stars at the Theater Solaire.
Wow! Tanghalan ng Kampeon.